Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3. So, ang last grammar po natin guys is nani nani sete kudasai. Nani nani sete kudasai. Hay, kinoconjugate po siya. Hayaku kaerasete kudasai. Ito pong from the root word of kaeru is verb. Hayaku po siya po yung adjective po ba na ang tawag po dito? <laughs>
Saan po ate?
Yung hayaku po, adjective na po siya sa ano.
Ah, yes ate, adjective na po siya.
Adjective na po siya ng verb po natin. Ano po? Arigatou gozaimasu. Hay. So, dito po ang pagkakakonjugate niya, adjective, verb, sete kudasai. Hay. So, dito po, nakasulat dito, kinoconjugate po siya like verb sasete o kaya verb sete kudasai. O kaya naman, moraemasu ka? O kaya naman, moraemasen ka? Kudasai is teinei form. Kasama po siya sa isang gomennasai. Andyan naman si Tok Tok. Pakita lang po tayo ng kaunti po. Ano po? Gomen ne. So, yung kudasai po na form, lapit. <laughs> Yung kudasai po, ano po siya, isa po siyang keigo, pero teinei form po siya. Ano po? Ngayon po yung moraemasu ka, moraemasen ka, mapapasok na po siya sa teinei form. At ang sonkeigo niya po magiging itadakemasu deshou ka, itadakemasu ka, ganyan na daw po siya. Hay, so okay na kaya si Tok Tok? 承認されました。Ayun, 承認された。Tingnan po natin. Okay. 制限されました。Ah, okay. 承認された。Okay na daw po yung appeal ko. Balik na po natin ang camera po natin. Ano po? Hay. Nanode, sa keigo pa rin po sila mapapasok po. Ano po? Keigo pa rin po sila, pero teinei form po sila mapapasok. Hay. So, kudasai is nakikiusap o kaya pahingi. Kung literal po siyang itatranslate, moraemasu ka, maaari po bang ano, hingiin din. Hay, moraemasen ka, hindi po ba maaaring pahingi, gawin o kaya pahingi kung literal po siyang itatranslate po. Ano po? Hay, kaya sa Tagalog po, ito ay magiging Ito po, ano po? Pakiusap. Payagan niyo po akong, enter parenthesis, gawin ang verb. O kaya naman, maaari po bang, enter parenthesis, gawin ang verb. Hay, at pakiusap po, enter parenthesis, gawin ang verb. Hay, at iba pa po, ano po, depende po. Hay, kasi pwede nga po siyang palitan po, ano po. Hay, ng mas, like from teinei form, pwede po siya maging sonkei form. Hay, pero ito po yung mga meaning niya. Hay, so ang explanation ko po dito sa grammar po na ito, ang blah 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 sasete kudasai ay mula sa salitang saseru or sa Tagalog, paggagawin, plus kudasai, pakiusap. Pakiusap na po ang kudasai dito. Ano po? Kasi yung kudasai, kung literal po siya, tulad po ng sinabi ko, ay pahingi. Ano po? Pero dito, pakiusap na po ang meaning niya. Ano po? So, ibig sabihin nito ay pakiusap. Payagan niyo po akong gawin ito. O maaari po bang gawin ito? Yan nga po, di ba po? Kasi dito, gawin ang verb. Hay, enter parenthesis, gawin ang verb. Hay, so ganyan po siya. Ganyan po ang explanation niya. So, go po tayo sa example sentence po natin. Hay, Jake-san, yoroshiku onegai itashimasu.
よろしくお願いします。はい。あ、ちょっと気分が悪いので、早く帰らせてください。
はい。ちょっと気分が悪いので早く帰らせてください。Yung 帰らせてください is pakiusap po, pauwiin niyo ako. Hay. So, maaari niyo po itong gamitin guys sa inyong trabaho po. Ano po, pag masama po yung pakiramdam niyo at gusto niyo pong umuwi ng maaga, hindi niyo po tatapusin yung teiji niyo, maaari niyo po itong gamitin phrase na ito po. Ano po? So, ang kaerasete kudasai is pakiusap po, pauwiin niyo ako. Hay. So, Jake-san, paano niyo po sasabihin in Tagalog yung chotto kibun ga warui no de hayaku kaerasete kudasai?
Parang masama ang pakiramdam ko po kasi. Masama po pakiramdam ko. Hayak ko. Maaari ba akong, ay hindi.
Parang masama po pakiramdam ko. Ano yun, maaga. Pakiusap po, pauwiin niyo po ako ng maaga.
So desu ne. Pakiusap po, pauwiin niyo po ako ng maaga. So, nasaan na po yung chotto natin?
Ah, chotto parang, ano yun? Excuse me, parang ganun po. Excuse me.
Chotto kibun ga warui.
Ah,
Chotto kibun ga warui. Ibig po sabihin, medyo o kaya naman po kaunti ang meaning po ng chotto. So, dito po magiging medyo masama ang
pakiramdam.
So desu, so desu. Yung no de po. May meaning po.
Kaya, kaya.
So, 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 so. Kaya magiging
Ah, medyo masama ang pakiramdam ko kaya pakiusap po, pauwi niyo ako ng maaga.
Hay, omedetou gozaimasu. Sa katuwaan ko na nalaglag ko po yung ano ko, yung ballpen na ginagamit ko sa pag, ano. <laughs> Sugoi, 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 sugoi. Tingnan niyo, nagbibigay lang po ako ng clue sa inyo. Nakakapag-translate na kayo. Pero guys, yun kasi po talaga po ang pakay ko po dito po. Ano po, hindi lang po tayo matutong literal na mag-translate or maintindihan. Gusto ko rin po balang araw po, matuto po tayong mag-translate tayo po mismo po. Ano po, ganyan po yung the way ko po magturo po. Hay, hindi naman as in turo kasi hindi <laughs> naman ako teacher. So, kumbaga, nagsashare lang po ako. Ano po, kasi I'm not a teacher talaga, guys. Ano po ako, translator at interpreter po ako talaga. Yun po talaga ang main na work ko po. Ano po, so, napasubo lang po <laughs> tayo dito sa TikTok. Hi. Kaya, lagi ko po sinasabi, iba po ang skill ng pagta-translate or pag-interpret sa pagtuturo. Hi. So, na-nosebleed po talaga ako dito sa unang ano natin, lesson po natin noon. Kasi hindi ko nga po alam kung paano magturo. At dito po tayo tinulungan ni Ate Don't at ni Wonsan. Hi. Kaya nandito po ako ngayon. <laughs> Hi. So, tingnan po natin word by word po. Ano po guys? Hi. Chotto, medyo, kibun ga, ang pakiramdam ko, warui no de, masama. So, meron po tayo ditong po kasi meron po tayong magalang na form po. Ano po? Hay. Hayaku ng maaga. Kaerasete. From the root word of kairu is pauwi.
Pag-uwi po ang ano eh, ang kairu. Or uwi, ano po, uwi ang kairu. Pero, kairasete kudasai, nakikiusap po siya, kaya nagkaroon ng pakiusap po. Pauwiin nyo ako. Hay, wala po dito yung subject, pero understood na po na nakikiusap po siya to somebody po. Ano po? Hay, kaya kapag pinagsama-sama po ang sentence, ang salitang ito, magkakaroon ng isang sentence na medyo masama po ang pakiramdam ko. Kaya pakiusap po, pauwiin niyo po ako ng maaga. Hay, nihongo de, chotto kibun ga warui no de, hayaku kaerasete kudasai. Yun po siya. Ano po? Hay, so go po tayo sa sunod po natin na example sentence. Hay, onegai shimasu.
あなたの会社のお話を聞かせてください。
はい。お話を聞かせてください。はい。お話 means kwento. Ano po? Pero, pag yung kikasete is parinig. Pero hindi naman po tayo nag-e-express in Tagalog na parinig po ako ng kwento nyo. <laughs> Di ba? Hindi naman po tayo. So, in natural way po, dito po sa ating grammar po, hanggat maaari po, dapat po iliteral po natin na translate. Ano po? Pero, napaka-weird po sa Tagalog na, maaari niyo po ba akong, padinigin ng kwento? <laughs> Napaka-weird po, di ba po? Kikasete is padinigin, parinigin, ano po. So, hindi po tayo nagsasabi ng ganyan sa Tagalog. Kaya, kinat out na po natin kasi understood po na kwentuhan. So, ibig pong sabihin, mapapakinggan po natin. So, kinat out na po natin dito yung kikasete. So, magiging, maaari niyo po ba akong kwentuhan? Ano po? Hi, maaari niyo po ba akong kwentuhan? So, Jake-san, paano niyo po sasabihin sa Tagalog ang anata no kaisha no ohanashi o kikasete kudasai?
Maaari niyo po ba akong kwentuhan tungkol sa iyong company?
Hai. Sa iyong company. Hai, so desu ne. Hai, arigatou gozaimasu. Hai. Ayan, lumabas po yung tungkol po. Ano po? Na which is dito po kasi sa sentence po na ito, hindi niya po talaga nabanggit yung tungkol. Pero yung no ng company mo. Ano po, yun po yung meaning niya po. Na which is kung isusulat po natin dito, hindi po natin pwedeng sabihin na ano eh, ng inyong kumpanya, ng inyong, maaari niyo po ba akong kwentuhan ng inyong kumpanya? Ng inyong kumpanya ni Naruto. Medyo weird po sa pandinig po natin. Kaya magkakaroon na lang po ng enter parenthesis at susulatan po natin ng tungkol kahit wala po dito ng tungkol. Understood na po kasing ito yung sinasabi niya sa susunod po. Ano po na sentence po. Ano po. So, tingnan po natin word by word. Anata no.
Sa iyong kaisha no. Dito po sa kaisha no, meron na, nandito na po kasi sa iyong, yung nang, ano po. Kaya nandito na po yung nang, ng no. Kaisha is kumpanya. Tulad po kanina yung na-explain ko, ohanashi o kikasete kudasai. Maaari niyo po ba akong kwentuhan? Ano po? So pag pinagsama-sama po ang salitang ito, magkakaroon ng isang sentence na maaari niyo po ba akong kwentuhan tungkol sa inyong kumpanya? Ganyan na po siya. Ano po? So, paalala lang po, kinat out po natin dito ang kikasete at tungkol po. Ano po? Yung dinagdagan po natin ng tungkol kasi napaka-weird po kung literal po natin na itatranslate ang nakasulat ditong salita in Tagalog. So, kumbaga dito po yung translation po natin dito, almost natural way po ng pagtatranslate po yung ano, ang ginawa po natin. Ano po? Kasi hindi po talaga maintindihan. Napaka-weird po talaga kung literal po natin na itatranslate. Hi. So, ganun po yung translation ng anata no kaisha no ohanashi o kikasete kudasai. Maaari niyo po ba akong kwentuhan tungkol sa inyong kumpanya? Hi. So, doon na po tayo sa last po natin na example sentence. Hi.
手を、洗わせてください。
はい。手を洗わせてください。Yung 洗わせてください ay yung arawa from the root word of araw, maghugas. Ano po? Dito, arawasete. Pahugasin na po ang meaning po. Ano po? Pahugasin. Kasi te form po siya, di ba po? Pautos po siya. Pero nakikiusap po siya. Kaya, maaari niyo po ba akong pahugasin? Ganyan na po siya. Ano po? So, teo na lang po. Teo arawasete kudasai. Paano niyo po siya i-express in Tagalog?
Maaari niyo po ba akong pahugasin ng kamay? Yes.
はい、そうです。 <laughs> Sakto. はい、そうなんですよ。はい。Sa Tagalog, ganito na po siya. So, titingnan po natin word by word po. Ano po? Teo ng kamay o ng te kamay. Hay, arawasete kudasai. Kanina po na-explain na po natin. Kaya, sono mama desu ne. Arawasete kudasai means, maaari niyo po ba akong pahugasin? At kapag pinagdugtong-dugtong po ang salitang ito, magiging ganitong sentence na. Maaari niyo po ba akong pahugasin ng kamay? Te o arawasete kudasai.
Hi!
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!